Top 10 Most Haunted Places dito sa atin sa Pilipinas. Hello guys! Welcome back sa ating Top 10 channel kung saan tinatalakay natin ang kapanapanabik at kapakipakinabang na top 10 list na listahan na siguradong makakadagdag sa iyong kaalaman. At sa video natin guys, satalakayin natin ngayon ang top 10 haunted places dito sa Pilipinas na siguradong magugustuhan mo. Perfect ito sa mga mahilig sa fun facts, trending topics at mga informative content. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating mga videos. Ano-ano nga ba ang ating mga top 10 most haunted places dito sa Pilipinas? Sa bansang puno ng makulay na kasaysayan guys, hindi rin mawala ang mga kwentong bumabalot sa dilim. Mula sa mga abandonadong gusali hanggang sa katahimikang may itinatagong lagim. Narito ang top 10 na pinaka nakakatakot at pinaka nakakakilabot na lugar sa Pilipinas. Handa ka bang tuklasin ang mga lugar na pinamumugaran daw ng mga espiritu, multo at kaluluwang hindi matahimik? Buksan ang iyong kaisipan guys at lakasan ang iyong loob. Ito ang ating listahan ng top 10 list na most haunted places sa Pilipinas. At kung bakit. Simulan na natin guys. Kung ready ka na, let's go! Narito sa ating listahan una ang tinatawag na Diplomat Hotel. Ito ay nasa Baguio City. Dati itong seminaryo na ginawang hotel noong World War II. Pinugutan daw ng ulo ang mga pare at madre dito ng mga sundalong Hapon. Ano yung mga kababalaghan na nangyayari dito? Nakakakita daw ng mga prosesyon ng mga pare na walang ulo, mga umiiyak na babae at bigla ang pagpatay at pagbukas ng mga pinto. So ito ang Diplomat Hotel sa Baguio. Pangalawa sa ating listahan guys ay ang Balete Drive na matatagpuan sa Quezon City. Bakit haunted ito? Dahil ito ay sikat na urban legend na ang tungkol sa White Lady. Nakakita na ba kayo ng isang White Lady guys? Okay, dito ang White Lady ay ang kwento daw dito ay nasagasaan daw ito at hindi na natatahimik ang kaluluwa. Simula nung masagasaan ang babaeng ito, siya nang nagpapakita dito at ito ay tinaguriang White Lady. Sumusulpot ito sa likod ng sasakyan, lalo na sa mga taxi na may ilan daw na nahuhulog pa ang trans o nawawala na lang bigla.
So ito yung tinatawag na Balete Drive. Pangatlo sa ating listahan ay ang Clark Air Base, no? Clark Air Base, ayan, Hospital. Parang meron na akong katabi. <laughs> Ayan. Clark Air Base Hospital na matatagpuan sa Pampanga. Ginamit na ospital noong World War II at noong Vietnam War. Maraming sundalo ang namatay dito. Anong mga kababalaghan ang bumabalot dito sa ating Clark Air Base Hospital? May mga naririnig na iyak, sigaw, at nakikita raw ang multo ng mga sundalo. Abandonado pero may presensyang kakaiba. So, ibig sabihin, maaari dito ay may mga nakatira o may mga ligaw na kaluluwa o yung mga kaluluwa pa rin na namatay noon ay nandirito pa rin sa lugar na ito at hindi sila natatahimik at yan ay nagpaparamdam pa rin sila. So, pang-apat sa ating listahan ay ang tinatawag na Laperal White House sa Baguio City. Dati itong tahanan ng mayamang pamilya. Pinaniniwalaang may mga namatay dito sa panahon ng digmaan. May nagpaparamdam dito, may biglang lamig at mga may multong sumisilip sa bintana. So ito yung kababalaghan na nangyayari dito sa Laperal White House sa Baguio City. Panglima sa ating listahan ay ang Fort Santiago na matatagpuan sa Intramuros, Manila. Bakit ito tinaguriang haunted house? Ito ay ginawang kulungan at torture chamber ng mga Hapon noong World War II the Second. Yan, World War II. Okay, mga kababalaghan dito noon ay nakikita ang mga kaluluwa ng mga bihag. Naririnig ang pag-iyak at iyak ng mga sundalo at bigla ang tunog ng kadena. So yung bigla ang tunog ng kadena, naririnig nila yan na yung kadena na yun ay nakatali ba sa paa at habang lumalakad, yun ang naririnig nila na parang may lumalakad din na kadena. Okay, so pang-anim sa ating listahan ay ang Ozone Disco na matatagpuan sa Quezon City. Isa ito sa pinakamatinding sunog sa kasaysayan, kung saan higit 160 katao ang namatay noong 1996. Anong mga kababalaghan ang nakapaloob dito? Naririnig ang sigaw ng tulong, may amoy ng sunog, at parang may presensya kahit walang tao. So ito ang tinaguriang Ozone Disco.
Pangpito sa ating listahan ay ang Manila Film Center dyan sa may Pasay City. Sinasabing may mga construction workers na natrap at nalibing ng buhay sa semento noong itinatayo ito. Nalibing ng buhay, no? So yung mga 160 workers dito nalibing ng buhay dahil nagbubuho siguro at natabunan sila ng semento. Ayan. Anong mga kababalaghang nakapaloob dito? May naririnig na mga katok at sigaw mula sa ilalim ng building at iba pang nararamdaman tuwing gabi. So ito ang Manila Film Center sa Pasay City. Pangwalo sa ating listahan ay yung University of the Philippines. Dito po makikita yan sa may Diliman, Quezon City. May mga bahagi ng campus gaya ng Sunken Gardens at AA Steps na may kwento ng kababalaghan. So may multong estudyante, may white lady at may mga pangyayaring hindi maipaliwanag dito sa University of the Philippines. Yan ay meron silang nararamdaman dyan na mga kakaibang kwento. Pangsiyam sa ating listahan ay ang Corregidor Island. Isa ito sa mga matinding lugar ng labanan noong World War II. Libo-libong sundalo ang namatay dito. Anong mga kababalaghan ang nakapalot dito sa lugar na ito? May mga tunog ng baril, may mga pagsabog at nakikita raw ang mga sundalong multo. Pangsampu sa ating listahan ay ang tinaguriang bahay na pula na makikita sa San Ildefonso, Bulacan. Ginawang headquarters ito ng mga Hapon noong World War II. Maraming babae raw ang ginahasa at pinatay dito. Ang kababalaghang nakapaloob dito, may naririnig na iyak, sigaw ng babae, at presensya ng mga kaluluwang hindi matahimik. Kahit tapos na ang ating paglakbay sa mga pinaka-haunted na lugar sa bansa, ang tanong, mananatili ka bang hindi naniniwala? O isa ka rin sa mga makikisalo sa mga kwentong lampas sa ating realidad? At kung nagustuhan mo ang ating kwento, alin sa mga kwento Ang inilahad natin ang pinaka naisip mo at hindi mo makalimutan na mga haunted house dito sa Pilipinas. Pakisulat naman sa comment section ang iyong sagot para makita ng iba. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin ang kwentong ito para malaman din ng iba. At para naman po sa lahat na may gusto ng ating digital products, meron po tayong digital store kung saan makikita niyo po ang ating digital products katulad ng ebook at iba pa dito sa payhip.com digicrafts/digicrafts. So salamat po sa inyo pagsuporta sa ating munting digital products na yan. Sana po guys, bumili po kayo kahit paano para naman po makatulong sa amin na small content creator. Thank you so much po for watching and see you guys sa susunod nating mga video.